Mahigpitan ang laban ng dalawang koponan na inaasahang makakapasok sa semifinals ng N E C S L Season three. Ang Wesleyan Riders kontra sa N E U S T Phoenix, kapwa walang talo noong elimination round ang talagang magkatunggali simula pa lamang ng umpisahan ang nasabing palaro. Ito ang unang pagkakataon na naglaban ang Riders at Phoenix ngayong taon. Sa naganap na laban kahapon, gitgitan ang sagupaan ng dalawang koponan. Umabot ng five sets ang laro kung saan sa unang set, pinatikim ng Riders sa Phoenix ang bagsik ng pagiging champion at nakapuntos sa score na twenty-five fourteen. Ngunit agad namang binawi ng Phoenix ang pagkapanalo sa Game two kung saan pinadapa nila ang Riders sa score na twenty-five seven. Sa Game three, hindi na pinayagan ng Phoenix na matalo pa sila ng defending champion kaya lalo pang naungusan ang Riders sa score na twenty-five eighteen. Sa Game four, inangkin muli ng Riders ang pagkapanalo na naging dahilan kung bakit nagkaroon pa ng isang set na laban sa score na twenty-five seventeen. Lalong tumaas ang tensyon sa set five ng laro. Sa talim ng bawat spike ng mga manlalaro, hindi mapigilan ng mga manonood ang mapahiyaw. Hinabol ng Riders ang dalawang kalamangan ng Phoenix hanggang sa umabot ng pagkatabla sa score na fourteen sa pamamagitan ng matinding spike at pag-block galing kay jersey number thirteen Fajardo ng Riders. Pinangunahan ng M V P last year na si Fajardo ang pagkapanalo sa dalawang sunod na puntos ng pag-block at pag-spike na hindi nadepensahan ng Phoenix.
Lahat po ng ginagawa namin, it's because of teamwork. Di po mga, di po kami mananalo kung wala po syempre yung buong magkakateam po kami.
Samantala, maganda rin ang ipinakita ng mga manlalaro ng A M A Titans at Lacson Golden Lions. Kapwa porsigidong makapasok para sa semifinals na umabot din ng five sets ang laban. Ngunit bandang huli, napagtagumpayan ito ng A M A Titans sa score na sixteen twenty-five, twenty-five twelve, twenty-five twenty, twenty-three twenty-five, fifteen thirteen.